Okay, sir. So start na tayo, sir. So itong request ko sa inyo, sir, hindi lang ito para sa company. So gusto po kasi namin din na ma-inspire po yung ibang Filipino kagaya po natin na nangangarap din po na mag-business pero natatakot. So eto sir, makakatulong sa kanila para makapag-decide sila na makapag-start na na mag-online business.
Din ng ano.
Bago ka magsimula, sir, sa BilisBenta, ano po yung expectation nyo o kaya po ano po yung iniisip nyo po tungkol sa business?
Honestly, bago ako magtayo or mag-decide na mag ano kay BilisBenta, actually nag-research muna ako ng mga ibang mga platforms. Bago ka pumasok diyan, kailangan mo muna talaga pag-isipan o pagplanuhan.
Yes, correct.
Which is kailangan din dun yung sino yung karapat-dapat o kagaya o sa amin kasi sa field, naghahanap kami na bago kami mag-open, naghahanap kami ng tinatawag na target market. Ibig sabihin, kung saan mismo maraming tao, dun, tapos pasok dun yung papasok namin business, dun kami.
Mm.
So honestly speaking, una sa kaya ako napili din si BilisBenta, first, kilala na si BilisBenta.
Correct.
Kung regarding naman din sa sales ni BilisBenta platforms, nakikita ko naman na mabilis din talaga.
Mm.
Mabilis yung ano nyo, shipping ninyo, which is na research ko na rin yan. As per experience ko ngayon, nagulat ako sa inyo, one day pa lang,
Oo. <laughs> Na-process na.
pinaprocess na agad, kinabukasan deliver na. O, an example ko kasi dyan, yung misis ko, sabi ko, order ka nga, try mo nga dito sa ano ko, sa shop ko muna, para at least makita natin yung process.
Mm.
Hindi ako tumitingin sa ano eh, sa presyo. Kasi totoo, kaya ko naman bumagsak, kaya kong umangat ng sales benta doon sa kumbaga ngayon kasi tinatapos ko muna lahat eh.
Mm. Hmm.
Yung about, ang daming pinapa-upload kay BilisBenta. Ang dami.
<laughs>
Actually,
Nahirapan ka ba, sir? Nahirapan ka ba or madali lang nung nag-i-start ka na kay BilisBenta?
sa umpisa, nahihirapan ako, especially dun sa editing, posting, tsaka yung mga ilalagay dun sa item, per item dun sa ipopost ko dun sa Shopee. Medyo nahihirapan ako nung una. Pero na ano ko na yung mga diskarte, especially salamat AI.
Mm.
<laughs>
Ah. <laughs>
Mabilis yung trabaho. Pero siyempre, na-edit-edit ko pa din dun para hindi tayo masyadong magkakaparehas.
Opo. Yung training, sir, malaking tulong ba sa inyo, sir, para yung mahirap naging madali?
Yun din. Sa training naman po, salamat po may ganun po kayo. Kasi dahil doon meron, siyempre, especially sa akin, bago lang ako mag-online dito sa Shopee, malaking ambag din talaga yun honestly. Kasi kung wala din yun, hindi mo naman kasi agad matututunan isang beses eh, dalawang beses. Kaya may ganda na may ganun, may mga seminars, tsaka yung may sinesend kayo para mga videos na tutorial na at least pagka medyo nagulan po kami, mababalikan at mababalikan po namin.
Tutorial. Hmm.
So yun ang isa sa pinakamagandang ginagawa niyo talaga. Yung guidelines talaga, promise na napakaganda talaga.
Thank you, sir. At merong support.
Support.
Actually, yung sa Viber, <laughs> na ano naman ako, dahil alam ko naman medyo busy talaga kayo lahat dyan.
Ano sir? Hmm.
Kaya pagka yung mga naiisip ko na problem, sinachat ko na agad dun kasi honestly, marami din akong transaction. Kaya ko siya sinesend din agad once na na-find out ko niya dito sa pag-edit, sa pag-ano, sinesend, nagme-message na agad ako para hindi ko siya makalimutan.
Yes, tama yun sir.
Sa amin kasi mga nasa field, actually, mas marami kaming oras talagang busy kaysa sa online.
Naiintindihan ko sir.
Sa online naman, ngayon, meron akong scheduling dyan. Kahit open yung store namin dito online, nasisingit ko na yung online.
Opo, kaya hindi man namin kayo sir mabalikan agad especially 'pag outside na siya ng working hours, we will try our best po para ma-replyan kayo. Especially sir 'pag mga technical issue siya, mga technical concern, bigyan niyo lang kami ng time sir, babalikan namin kayo. So nung dumating sir yung first order mo, ano pong na-feel mo sir?
Yun din, ma'am.
Meron bang magic moment, yung na-feel mo na wala kang inventory, wala kang manpower, pero alam mo yun, nakakapagpadala ka ng order, ganyan. Anong na-feel mo sir?
Eh, ito first lang muna, ma'am, kasi meron akong dating marketplace sa Facebook. Which is, ayun, medyo hassle kasi prepare ko pa, asikaso ko pa, booking ko pa, pagka nag-cancel pa yung client o kaya yung tinatawag na fake booking.
Okey. Hmm.
Yun, isa sa pinaka-stress ka talaga doon pagdating sa mga sa amin nag-online sa Facebook. Unlike dito sa Shopee, sa BilisBenta, alam mo yung feeling na wala ka namang puhunan, <laughs> wala kang on-hand item, pindot-pindot ka lang, ganun, posting ka.
<laughs>
Alam mo yung hassle-free na tinatawag, parang ganun.
Ye
Nasa inyo na lahat, kumbaga kayo na magbo-book, kayo na mag-ano. Kumbaga yung ano namin, trabaho lang talaga namin is yung monitoring, tapos mag-market, iisip kung ano mga dapat namin gawin para makabenta pa.
Mag-market. Hmm.
Yun.
Yes, correct.
Salamat sa inyo kung ganun.
Thank you din sir for trusting us.
<laughs>
So anong gusto mong sabihin sir sa mga tao na natatakot magsimula ng business tulad po ng BilisBenta?
Sa mga possible naman na magpapasok sa online selling, hindi talaga siya as in pagkapasok mo dito, kita agad.
Hmm.
Walang ganun.
Ate,
Wala kayong pwedeng isipin na ganun.
bali 2950 nakalagay sa resibo na.
Lahat din ng
2950 nakalagay sa resibo.
papasukin natin na business o ano, kailangan talaga natin ng sipag at tiyaga. Hindi porket pagpasok natin sa online, andyan naman si BilisBenta, andyan naman si Shopee, kikita na ako.
Correct sir.
Hindi, walang ganun.
Hmm.
Meron man support ng mga technical support kagaya ng nasa ano natin. Yan, maganda po yan na proper coordination, cooperation, tsaka connection sa kanila. So, pagdating dito sa ano naman, sa review ko sa kanila, sa pagiging online selling din natin. Pinakamagandang challenge kasi din doon, yung nakikita tayong mga online seller na nagbo-boss. Ibig sabihin nun, kung kaya nila, possible kaya din natin na mag-online.
Yes, correct sir.
Ano, pagdating sa mga nagbi-business, never kayo mag-iisip ng negative thinking, laging positive.
<laughs>
Sabihin mo, ay wala akong benta ngayon. Huwag mong sasabihin ganun, wala akong benta. Mamaya yan, meron. Parang ganun, always positive lang po tayo.
Mm.
Kasi walang sino man na makakatulong sa atin, hindi lang basta makakatulong yung mga ano na yan, mga platforms na yan. Ikaw pa rin ang tutulong sa sarili mo para magkumita ka. Ganun.
Correct sir. Napakaganda ng mga sinasabi ni sir. Talagang yung realidad ano sir. <laughs> Sige sir.
In reality lang tayo, wag tayong yung sabihin natin na maganda sa amin, maganda ganito, walang ganun.
Hmm.
Ang magbibigay pa rin talaga sa'yo ng kita is sarili mo talaga, sarili mong trabaho. Nandyan lang po yan sila ano, platforms para tumulong sa atin, gumabay sa atin, para magkaroon tayo ng item. Napakaswerte pa nga ng mga ganyan may platforms eh, kasi wala tayong <laughs> nilalabas na puhunan. Wala tayong nilalabas na item, wala tayong ni-stock, no?
Yes.
Wala mare-restock sa ay wala mai-stock na stock natin.
Tama sir. I'm so happy sir.
Diba?
I'm so happy na naiintindihan niyo po yung proseso natin, naiintindihan niyo yung business sir. And alam ko sir na in the future, mas lalaki pa yung business mo kasi ganyan yung mindset mo. Meron kang magandang mindset.
Mm.
So, yun lang naman sir.
Oo, tsaka
I hope natulungan kita sir dun sa concern po natin. So, kapag meron pa rin concern sir, continuous communication natin sir. Nandito lang kami sir para suportahan ka. And pag may mga training sir, attend-attend ka sir ha.